Yay, it's raining. I'm so happy. My plants are happy. Thank you so much. It's raining. <laughs> Sobrang init ng mga nakaraang araw. I'm cooking oatmeal for our breakfast for me and Yuris. Lagyan ko ng kaunting cinnamon. You want like this? It's yummy. Let's try it. Parang champurado. Parang champurado. Ayan, ang aking mga kamatis. May bunga na, may mga bunga na at mga bulaklak. Wow. <laughs> Oh my, I'm so happy guys. Sobrang, <laughs> sobrang happy ko. Sobrang napakasaya sa pakiramdam na namunga na sila from galing sa buto na tinanim ko. <laughs> Masaya ang aking mga pananim. Umulan. Yay! Nag-sprout ng aking mga dill. Ito dito, dill din to, pero hindi pa nag-sprout mo dito. Ano tawag nito? Wansoy, coriander. Napakasariwa talaga ng hangin dito sa bukid ngayong araw. Lalo na at maulan. Sobrang fresh dito sa labas, kaya dito nga kami sa aming kubo nagtatambay-tambay. At si Dmitrii naman ay nagtatrabaho siya. Meron siyang ini-edit na video at dito din si Yuri. Ayan, sobrang ganda ng tubo ng aking mga pananim dito, mga bulaklak, mga gulay. Yang aking sitaw ay ililipat ko yan mamayang hapon sa aking bagong garden.
So watering.
Marami na din palang mga bunga ang mga langka namin dito. Soon, makakapag-harvest na kami niyang.
Yurayon. So cozy.
Boy, what happened?
What are you watching?
You know what?
Ayan na! Nag-fog na naman dito sa aming bukid. Ayan, sobrang foggy, guys. It's so foggy.
Sushi, sushi, sushi.
Itatanim ko itong papaya. Let's germinate first the seed. Ang gandang magtanim-tanim ngayon kasi maulan. Ay, ano lang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pitong ano lang, buto. Tanim natin ang mga buto ng kalabasa dito. Dami pa dito. Tatanim ko yung iba doon sa, ano ko na, ida-direct seeding ko na. Direct ako nang itanim doon sa my garden ko. What's that?
It's delivery.
Delivery, delivery from Lazada.
The delivery.
This isn't mine. This is Papa's. Yuri, what do you want to be when you grow up?
I want the monster truck.
<laughs> You want to be a monster truck? Maybe you want to be a doctor?
No, I want to be the monster truck jump in the sky.
<laughs> Maybe.
1, 2, 3, jump!
<laughs>
Нави заказала пиццу.
I have Coca.
Yuri! Sweet potato for you, okay? <laughs> Pizza delivery!
Do you pizza?
Buti na lang talaga at may nagdi-deliver pa rin ng pizza dito sa aming bukid kahit bukid ito.
Pizza for adult.
Wow, pizza.
The best pizza here in Negros that I've ever tried. Fronte Marie Pizzeria sa Dauin, Negros Oriental.
Wow!
Pizza day. Like that. This one may be small. That's too big. You cannot finish that. I'll give you your plate. Here's your plate. Are you happy, Yuri?
It's just bike.
No, so yummy.
Nag-order ako ng pizza para sa aming lunch ngayong araw kasi nga ay nag-crave ako ng pizza. At nanood din kami ng movie sa Netflix kasi hindi busy si Dmitrii ngayong araw. At si Yuri, ayan, after naming mag-lunch, ay masaya siyang nakikipaglaro dyan sa kanyang mga kaibigan sa aming garage. And by the way, yung garage namin natapos na ang paglagay ng concrete floor. At dito naman ako sa aming bagong garden, magtatanim ako ng mga sitaw na pinunla ko nung last week.
Tugawag. <laughs>
Magandang hapon, everyone! Nandito tayo ngayon sa ating bagong garden. <laughs> Palagi na lang ako may bagong garden. So, ito yung pinagawa ko kay asawa ni Lenlen na trellis. Bamboo trellis. Para to sa ating sintas at sa upo. So, ito yung mga seedling ko. Can you show them the seedlings? So, ililipat ko na sila dito ngayon. Hindi pa to tapos tong ating bamboo trellis, guys. Lalagyan pa natin to ng parang wire or ano tawag doon. Yung siguro lalagyan ko to ng lubid, yung pang garden na lubid. Hindi ko alam na, I'm not sure anong tawag doon. Basta bibili ako. Or lalagyan ko ng iba pang mga kawayan. Para kumapit tong ating mga, wait, I need little, <laughs> para kumapit ang ating mga pananim. Pumunta doon sa taas. Lagyan ko ng fertilizer dito. Tapos, up here.
Toys, Toys, toys.
Ganyan lang. Yan lang.
Yan, natapos na akong mag-transplant ng aking mga sitaw dito. Mga 17 yata or 19 na sitaw ang na-transplant ko dito. Sana ay tumubo sila at mamunga para makapag-harvest tayo.
Aking mga basil dito guys, kinain ng mga insekto. Sprayhan ko to ng dishwashing liquid na may tubig. Kinakain sila ng mga uod siguro to, mga insekto. Ayan, super taba ng aking mga Genovese basil dito. Ayan. <laughs> Sobrang taba. Pero yung iba sobrang liit pa. Ang aking mga Chinese chives at mga spring onions. Pagkatapos kong isprayhan ng ganito, sprayhan ko naman ng ano lang, tubig lang. Para hindi naman masunog yung mga dahon nito. Yan, pati itong atchal. Ayan, ito yung kumakain sa kanila. Ito ang kumakain sa pananim ko. Nagbahay na dito. Huh? Itong insekto na to. Ang dami niyang nakain.
Okay.
Ayan. Sprayhan ko naman ngayon ng tubig lang. Actually, nakita ko lang to sa YouTube tong ganito, guys.
Okay, okay, okay.
Lagyan daw ng dishwashing liquid.
Okay.
I mean, sprayhan ng ano, pinaghalong tubig at dishwashing liquid. Oh, ayan pa oh, may malaking insekto.
Okay.
Kumakain ng aking mga pananim, ng aking basil. Sprayhan kita. Ha? Anong ginagawa mo dyan? Nagpanic na siya. Ayaw niya sa dishwashing liquid. Lumipad. Ha? Kinakain mo yung mga pananim ko dito, ha? Umalis ka dyan.
Mama!
Magpapakuha kami ng buko sa aming butihing kapitbahay. Meron kaming bisita. Si Dmitrii, may kaibigan siya dito. Ako naman, darating yung kaibigan ko mamaya. Hulog na tanan! <laughs>
Пока. Пока.
Ay!
Salamat! Ay, ako na Ayan, marami na kaming buko. Pula ang aming buko dito. Pula ba yan or orange? <laughs>
Buko, Mama.
Yeah, let's go. Papa will bring that.
Para sa aming hapunan ngayon, nandito nga ang aking kaibigan at ang kanyang anak. So magluluto ako ng pork adobo na tinatawag namin ditong pinakupsan sa Bisaya. Ito yung adobo namin dito sa Visayas, guys. Lagi itong niluluto ng mama ko dati sa Bohol at talagang napakasarap.
Ayan, malapit nang maluto. Yan na, luto na. Oh. Dinner is served. So, we have sausawan.
And some salad from Papa.
That's for Baka. And this one, salad. We have salad. Food reviewer number 1.
Okay.
Kahi. <laughs>
Dili. Di kayo.
Pero dili, wala ni crispy, no? Ang panit.
Okay naman?
Pero lami rang timpla.
Okay ra.
Humok ang unod. Pero ang iyang panit ka, medyo di siya crispy.
Yummy. Yummy lagi.
Yummy. 1 out of 10.
10.
1 out of 10.
Jackie ah!
Rate from 1 to 10. 1 out of 10.
Tanda yun.
Ito si Marilyn, kaibigan ko to since college talaga at lagi ko tong kasama dati nung mga single pa kami yung laging nagkakasama sa galaan.
Mabalik silang Emma. Excited kayo mabalik.
Nanood kami ng movie sa Netflix na sobra namang kinagigil ni Marilyn. Natutuwa ako sa kanya, sa kanyang reaction sa movie na to. Actually, nakita ko na tong movie na to, pinapanood ko lang sa kanya. Maganda tong movie na to, guys. Panoorin niyo sa Netflix. Ang title ay One Day.
Magandang araw. Gagawa. Why? Why? Buko?
I make buko with Mama Zaki here. Zaki's mama here. <laughs> Zaki's mama here. We make buko juice. Di ko niya panihon kay mahulugan daw kuno kog lubi.
Mama, don't go there near.
Why?
See there.
Fall down my head, buko? Huh?
Go there.
Where? <laughs> I want here. We will make buko juice here. Baka ayaw. Mukaon kag buko baka.
Mama.
Baka watch mo nito ka. Agay. Agay.
Where put my coin?
Let's give Papa.
Lucky here, oh.
Let's give Papa coconut water.
Sit down here, oh.
No, okay.
Oops. Hinay ka mayabo ha. Si Dmitrii nagtatrabaho. For you.
What is that? Just water?
Kusna.
Why it's so white?
Because we mix it with the meat. Uchin kus. It's a beautiful day.
No, mine. Mama, mama.
Na.
Delivery for Dmitrii West. Wait sa kuya. <laughs> Ako ade ini. This is my package.
Ah, it's for you.
Can you bring 680? These are my seeds.
How much?
Cucumber seeds. Ayan. Let's open our seeds na in-order ko sa Lazada, guys. Nag-order ako ng mga cucumber. Pak choy. La, dako lagi kaayo. <laughs> Labaling dako ang sudlanan. <laughs> Sobrang laki ng pack, ano niya. Tapos, Kaunti lang ang buto.
Ano na? Ah, dagan lagi na. Pechay?
Dili, cucumber. Akong ipangtanom.
Ano usab ba?
Pipino.
Pechay.
Ah, free money.
Ah, free.
Free. Kuan, pak choy.
Pakchoy.
So, pak choy man good nga. Ay! Ah, itong isa mint. Mag-order ako ng mint kasi walang mint na buto dyan sa Dumaguete. Wala akong makita.
Say mint.
Kato may butang sa mga juice, mga shakes, shakes. Kato mo na siya baho og menthol. Menthol ba? Butang pwede po siya tea, Green tea.
Mabuhi ba na siya dire?
Mabuhi. Buhi maguna bisag sa inyo mabuhi ni.
<laughs> Tagay kay na-stress ta sa tong salida gabi eh. <laughs> Na-stress si Marilyn sa ano, sa one day na movie sa Netflix, series.
Why part 2 ato? Uy, naa pa mo gud sunod.
Wala na to. Mo na to <laughs> ending.
Season 2.
Mo na to ending. Unsay mong ganahan makakita siya laing Emma or mabuhi si Emma?
Season 2.
Buhi. <laughs> Di ko ganahan makakita siya laing Emma.
Mabuhi si Emma sa second.
Yun, may malaking ibon dito sa amin. Kanina pa yan nalilipad-lipad dito. <laughs>
Yeah,
It's been flying like that since this morning.
No more now.
I think it's looking for something. Where is it? Oh, there. So big, yeah? I think it's eagle, Philippine eagle. Nagluluto ako ng munggo for our lunch. Nilagay ko yung ano dito. Nilahok ko yung tawag dito, yung pork adobo natin kagabi. Sarap nito. Tapos, magluluto din kami ng ano guys, ng buttered shrimp.
Butter shrimp.
Ayun, what's next?
Kanina?
Kulang pa? Kulang pa dagay.
Or skip mo na lang.
I-brown brown na to gamay.
Igo na nang imong butter ana.
Igo na. Or kulang pa? Eh, ibutang na tanan.
Kuan man siya mo surok man ni.
Ibutang na tanan.
Kina?
Ma-melt ra na oh. At ayo na, naitubig, ibinagsa. Kaya wala nga naitubig. Yeah, mugahi.
Kuan na.
Mudry iyang meat.
Mo red pa man ay mo orange.
Gani igo ra na makuan siya. Butangan pa ni og tuyo. Gamay.
Kato ra soy sauce ay kato.
Ah, asin, tangan ako gamay ang asin. Tanga gamay sugar or tamis na ni.
Wala ra.
Tamis man ning kuan. Tepa.
Pinay imong kuan.
Parang nasa restaurant ng Dumaguete ah. <laughs> Seafood restaurant. Daghan na
Maybe ang seafood.
mahal po.
Wow, yummy.
Tagkuan man ning kilo ani, tag 380. Nabili ko to ng 380 per kilo dito sa Daet.
The master chef.
<laughs> Master Chef na pasagad ra. Ano, pachamba, Master Chef na pachamba. Yummy! <laughs> Master Chef.
The best.
<laughs> The best in the West. How's the mungo? Do you like this spinach?
And
This Malabar spinach?
yeah.
Alugbati, di mo gana kalugbati.
I'm growing like that.
Huh?
Marilyn doesn't like this.
Mm.
I like that. I like alugbati. It's called alugbati.
Eat rice.
Malaki yung ng pan natin. Hindi siya mas-square.
Na. Hey.
Yuri, you have to wait. The brownie is not cooked yet.
Sa hapon naman, pagkatapos naming mananghalian, ay nag-bake naman ako ng brownies para sa mga bata. Actually, para sa aming lahat.
Yuri, yummy brownies?
Yeah.
<laughs> Yummy.
So this is your new job opportunity? Absolutely.
How's the brownie, Papa?
Huh?
How is the brownie?
Mm.
Oink, oink.
Вкусно.
Lami.
Да.
Yummy, yummy brownie.
No, Zaki.
Mama.
Mama plans. No, Zaki.
Hilak man dayon ni makuha isa. Hilak man dayon.
Hawa Zaki.
Yuri! Ano kinakain mo dyan, Yuri? Ayan, kumakain si Yuri ng avocado. Ang isa sa pinakapaborito niya. Yummy? Shake. Shake, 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 shake. Now here. Ana ra na ilang.
Ang kaibigan ko nag-request ng kape na ano daw, cold coffee. So ayan, ginawan ko siya ng kape.
Hindi nag-frothy ang ating milk.
Lami. Tangan lagi guys.
Kulang ice. Kun eh.
Dangan na pag ice.
Lami.
Lami.
<laughs> Unsay lami, Starbucks or kini?
Saan na kay libre?
<laughs> Ang lasa man.
Ah, lasa di ay. Dito ko magsigig Starbucks mo. <laughs> Wala na lami.
Lami man gud siya.
Aday.
So yummy.
Tingnan nyo yan guys, yan ang Siquijor Island. Nakikita namin yung Siquijor Island dito sa aming lupa.
Oh no! Nasira yung ano ko dito, seedling ng aking lettuce seedling ko. Nahulugan ng langka.
Can we eat it?
No. Yeah! Nandito na ang pinakahihintay ni Dmitrii.
Is that the Shopee Shopee of Dmitrii? Woo!
Meow.
The 10,000.
Oh wait. Oh wait. That.
Ayan, may moon. Ang ganda. Ang ganda tignan. Okay, let's open ang
Yeah, without this one.
noise cancellation microphone.
What's it? Ah, yeah.
Yay! May bagong microphone kami for vlogging. Like this. This like microphone?
Yeah.
Magnet microphone?
Oo.
Nice. You can just talk like that.
Yeah. Ah, and the most nice, you no need to take out this.
Oh, ina na ang mga gipanggamit sa bag.
Open up. Bye-bye.
Let's open your cheek screen.
Oh,
<laughs>
Yeah, go on na niya kaus.
wow.
<gasps> Color.
Wow. My crayon so nice.
Do you like it?
Yeah, I like it.
Say thank you.
Thank you, Papa.
Welcome.
Look, look.
It's me who ordered that, not Papa.
Kuya, look.
Papa's money man.
Open, open, open. Open, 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 Mom.
He said, I'm excited. Papa, open. I'm excited. <laughs>
Oy.
You wow.
Wow! Are you happy?
A surprise.
Are you happy? Yuri?
Ah, tsada siya dai, dili maputol?
Na.
Ligon siya, day.
Di, dili na. Diri oh.
Hey, you. Hey, you.
Oh, Dimitri's phone is here.
Baba.
Ah, abot langit ang kuan no. Yes. <laughs>
At ayan, I'm so happy for Dmitrii guys kasi nakabili na din siya sa wakas ng bagong phone kasi yung phone niya more than 6 years na yun sa kanya at sobrang sira na nga. Kaya ayan, bumili siya ng bago para na din ito sa kanyang trabaho at pangmatagalan na din ito na gamit. Kasi ito si Dmitrii hindi talaga siya bumibili ng kanyang gamit kapag hindi talaga masira ng sobra. <laughs> Gagamitin niya din ito sa pagba-vlog. At hinihintay nga namin tong phone na to para maihatid na namin yung kaibigan ko sa Dumaguete kasi sa Dumaguete siya nakatira at 2 days silang nagstay ng kanyang anak dito sa amin. Kaya hatid na namin sila sa
Bye-bye.
Bye.
Dumaguete at
Bye.
Yuri, Yuri, you say bye-bye, not like that.
umuwi na kami. Gabi na kami nakarating sa bahay. So, magkita-kita tayong lahat guys sa susunod na vlog.
Say baka.
Maraming salamat sa panonood sa vlog na ito.
We are home.
Mag-ingat po kayong lahat.
We are back.
Paalam!
Ciao.
You spark like that.